aranasan mo na ba ang ganitong sakit? Defrator sa patelly de unang naka-design ko mo dalo sa medical sa doktor Ano pa ang kinatawag na fatty liver? Ito ay isang kondisyon kung saan nababalot ng taba ang ating atay. Kapag bahagya lang ang taba sa atay, maaring hayaan na lang ito. Ngunit kung marami ang taba ay pwedeng magdulot ng komplikasyon. May 20% ng tao ang may fatty liver. Marahil ito ay dahil sa dami ng fast foods at hindi masustansyang pagkain sa paligid. Ang Pilipino ay mahilig sa lechon, crispy pata, pork chop, mantika, cake, pritong pagkain, Kapag may fatty liver ka, pwedeng tumaas ang chance mong magkaroon ng diabetes at sakit sa puso. Dalawang klase ng fatty liver, alcoholic fatty liver at non-alcoholic fatty liver. Ang una, alcoholic type. Dahil sa pag-inom ng alak, dapat iwasan na talaga ang alak. At ang pangalawa, non-alcoholic type na dulot ng matatabang pagkain kung may fatty liver ka, kadalasan ay mataas din ang iyong kolesterol sa lugo, blood sugar at uric acid. Malamang ay sobra ka rin sa timbang at malaki ang tiyan. Ang dapat na sukat ng tiyan ay 36 inches na pulgada lamang sa mga lalaki at 31 inches lamang sa mga babae. May ilang mga pagkakataon na pwedeng lumala ang fatty liver at mamaga ang atay at magkakaroon ng liver cirrhosis. Huwag nating paabutin pa sa ganitong kondisyon Bago tayo magbago ng ating pamumuhay, habang maaga pa ay dapat nang maagapan ito. Sa umpisa ay walang sintomas ang fatty liver. May ibang tao na sumasakit ang kanang bahagi ng tiyan, ngunit kapag umabot sa liver cirrhosis ay malala na ito at nagkakaroon na ng paninilaw ng mata, pamamayat, paglaki ng tiyan at pagmamanas ng paa. Walang simpleng tableta o operasyon ang kayang matanggal ng taba sa atay. Ang gamutan sa fatty liver ay dahan-dahang pagbabago ng ating pamumuhay. Itigil ang bisyo tulad ng alak at sigarilyo. Pangalawa, umiwas sa matataba at matatamis sa pagkain. Palitan ito ng pagkain ng masustansyang gulay, prutas at isda. Kung may mga kondisyon kayo tulad ng diabetes, mataas na kolesterol o mataas na uric acid, kailangan itong gamutin para hindi na lumala ang fatty liver. Kung sobra sa timbang at malaki ang tiyan, kailangan na nating magpapayat. Sa Doc Alternativo, masusolusyonan ka. Ang pagsunod po sa 7 Days Cleansing Program ng Doc Alternativo, ang natural na pamamaraan para malunasan ang fatty liver. Isa sa mga magpapatunay sa kagalingan na meron ng services na ito ay si Sir Perlito Garcia ng Cagayan de Oro City, kung saan sumunod sa 7 Days Cleansing Program, pakinggan natin. Sir Perlito Garcia, uh, 57 years old. Uh, ako nagpuyo sa Virginia, Punan, at uh, retard ko isipulis experience is seven years and seven years. pan ko'y pati liber. Hindi sa asa pati nga, naka-design ko nga yung dangok sa militar, sa Sabi kay, hindi Kung i-retahan at tambal nga ng sintetik. mahal-mahal po niya, two times a day. Hindi mo na kung magkaya kaya eh, malipong mga kok. So doon ay nag advice na ako. Ako ay gagaw. Yeah. Nakasway na diya po din eh. Sa doon pagkaratibo. Ito nga ako ito man. So pag andan doon ako yung cleansing. Yeah. Nakuman ako ang 4 weeks. Ni balik po, pag nagpa, nagpa ko pag-pan, nagpa-blood ko. So, niubos rin dyan. Ang, niubos rin dyan ang uh, So, di ako silang gidasik niya. Uh, ang ikinangla din ni sa local girl din, mora ang patient. So, kung gusto sila nga, maulian sila sa so, natural na pamahagi. So, mga na sila din. Hindi sa akong experience, maulian na ako na. Hindi ko ang sa inyong advice na. testingan. Para sa karagdagang kaalaman ng services na ito, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946 at huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell. Ito si Daisy Aranyes para sa Balitang Pangkalusugan.